Na yung tanong nila.
Oh,
May relasyon ba si Marc Pingris at saka si Kim Rodriguez?
yung totoo. Nakausap ko nga itong si Kim Rodriguez.
Uh,
Hoy Kim, anong totoo dito?
uh.
Tito, hindi po yan totoo.
Sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, ibinahagi ni Ogie ang mismong paliwanag ng alaga niyang si Kim Rodriguez hinggil sa isyu na kinasasangkutan nito sa pagkakalink kay Marc Pingris. Tinanong niya umano ito ng diretsahan matapos kumalat ang balita, dahil isa si Ogie sa mga kinulit ng ilan hinggil sa balitang ito dahil siya ang manager ng aktres. Ayon kay Kim, wala umanong katotohanan ang mga kumakalat na isyong ito. Sinabi ni Ogie na bilang manager ni Kim ay gusto sana niya itong payuhan na huwag na lamang magsalita kung wala namang katotohanan ang issue. Pero bilang vlogger, kinailangan niya itong tanungin kung may katotohanan ba ang kumakalat na alegasyon. May relasyon ba si Marc Pingris at Kim Rodriguez? Tanong ni Mama Loy. Tinanong ko nga siya, "Hoy Kim, ano ang totoo dito?" "Tito, hindi po yan totoo," sabi daw ni Kim. Una umanong ipinaliwanag ni Kim ang hinggil sa larawan kuha sa gasoline station na nagkataon na may pareho ring larawan si Marc Pingris. Ayon kay Kim, hindi daw sila magkasama ni Marc noong panahon na yon. Nag-stop over lamang daw siya sa naturang gasoline station dahil papunta siya noon sa Subic. Sabi sa akin ni Kim, nagpunta po ako dyan, nag-stop over ako dyan kasi papunta ako ng Subic kasama yung mga kaibigan ko. Iyong kay Marc Pingris po, hindi ko po alam kung kailan yon, kwento ni Ogie kay Mama Loy. Hindi raw sila magkasama doon kaya sabi niya sa akin, kahit itanong niyo pa dyan sa girl na yan kung magkasama kami ni Marc Pingris or pareho niya kaming nakita on that same time, I'm sure alam niya ang totoo. Nang tanungin naman ni Mama Loy kung paano ipapaliwanag yung picture sa Australia. Sinabi ni Ogie, ang sabi naman sa akin ni Kim, meron siyang dalawang kaibigan na kasama nung nagbakasyon sila sa Australia. Sabi sa akin ni Kim, anong pakialam ko kung may picture doon si Marc Pingris doon sa Opera House, sabi pa ni Ogie. Ipinunto rin ni Ogie na lahat naman ng nagpupunta sa Sydney ay nagpapapicture sa Opera House. Samantala, hindi napigilan ng mga netizens na i-decipher ang post na ginawa ng aktres na si Kim Rodriguez sa gitna ng inilabas na pahayag ng basketball player na si Marc Pingris tungkol sa kanilang tunay na koneksyon. Matapos maglabas ng pahayag ni Marc, ay nagpost si Kim ng larawan sa kanyang I G story noong March twenty-nine, na nagpapakita ng isang libro at ang tea coffee na kanyang tinimplahan. Ang pamagat ng libro ay Ikigai, The Japanese Secret for a Long Happy Life. Ang Ikigai ay Japanese concept na nangangahulugang reason for being, or purpose in life. Bukod sa post na ito, walang anumang pahayag si Kim hinggil sa pagkakalink niya kay Marc Pingris.